Hi guys, samahan niyo ako mag-unboxing tayo guys. Dumating na yung aking order. Ayan o. Oh. Nakaseal pa yan guys. I-check natin kung maganda yung kuan guys. Maganda yung kanilang ayan. Bango. Tsaka, dineliver to kagabi guys. Ayan o. Oh. May mga resibo pa. Wow. Malaki pala. X L kasi yung kinuha ko. Ayan. Giordano. Made from Turkey to guys. Apat. Ganda siya. Nice. Sana pala large lang yung kinuha ko. Malaki pala. Ayan. Ganda siya. Plastic. Hindi siya maka matanggal agad. Adidas. Ayan. Bili rin tayo para sa ating sarili. Malaki pala siya. Ayan. Thank you so much. Yan guys, maraming maraming salamat sa panonood. Bili-bili din tayo para sa ating mga sarili. Ayan. May hinihintay pa ako guys. Galing sa Malabas shop. Ayan. Hinihintay ko pa dumating yun. Yan guys, bili rin tayo para sa sarili natin. Huwag tayo bigay ng bigay. Kasi yung mga binibigyan natin, hindi nila na-appreciate yung mga tulong natin. Kaya isipin din natin yung sarili natin. Bilhan din natin ng regalo. Yan, maraming maraming salamat sa panonood. God bless us all. Enjoy lang.